Hello guys! What is up sa inyong lahat? Welcome back sa isa na namang gaming video dito sa aking gaming channel. My name is C J. Okay, so another World of Warcraft na sakit ng aking dila. Anyway, so uh, another World of Warcraft video, pero ngayon is different. Okay, so noong nakaraan, nag-ano tayo, di ba? Nag-road to three thousand gear score para makapag-heroic. Unfortunately, hindi nabuksan yung ibang dungeon. Okay, hindi nabuksan uh, yung apat. Okay, yung Pit of Saron, Trial of Champion, Forge of Souls, tsaka Halls of Reflection. Hindi sila nabuksan kasi unfortunately, I still have low gear score. Kahit yung normal. Okay, pakita ko sa inyo ha. Yung normal. And random Lich King da, uh, dito, specific dungeon. Ito. Yung apat na yan is hindi pa rin sila bukas kasi according to World of Warcraft, I still have low gear. Kasi sabi nila, you must obtain better gear. Okay? Ganun, syempre, kung hindi tayo pwede sa normal, edi hindi tayo pwede sa uh, heroic. I have been grinding heroic dungeon like crazy for the past, I don't know, maybe one week. Pero hindi tuloy-tuloy ah, hindi tuloy-tuloy yon. Tapos minsan pag nakapaglaro ako, hindi ko nauubos yung heroic. Kasi sa heroic, apparently, isang beses ka lang pwede pumasok sa isang araw. Okay? So, I've been grinding heroic dungeon and dungeons in general like crazy for the past one week or two weeks. Hindi naman like crazy kasi hindi naman ako everyday nakapaglaro. So, we have three hundred ninety Emblem of Triumph. Emblem of Triumph is, ayun yung gagamitin mo. Kumbaga, ito yung currency para sa pagbibili ng level nine or tier nine equipment. Okay, so, ang purpose na itong video, nakita niyo sa title and thumbnail, is Road to, I don't know, four thousand five hundred or four K na gear score, or maybe even five thousand, we'll see. Okay, si Jello kasi meron na siyang four thousand seven hundred gear score. Si Ricky meron na siyang five thousand gear score. Si Paul is meron ng two thousand eight hundred gear score ata yun. Okay? Ako <laughs> meron akong three thousand five hundred pero hindi ko pa kasi, um, ginagamit lahat ng aking Emblem of Triumph. Actually, uh, simula nung nag-, nakapag-dungeon ako ng normal, ha, uh, up to this point, hindi pa ako nakakabili. Hindi ko pa nagagastos yung Triumph ko. So, ito yung lahat ng aking naipon. Anyway, so ayun nga, road, titignan natin kung ilan yung gear score natin, magiging gear score natin. Okay, so I have here Jello and Ricky sa Discord. Titig-, tatanungin natin sila kung ano sa tingin nila, kung ilan ba. Okay? Nga pala, I'm here at Dalaran. Okay, dito ko na inintroyan yon kasi for sure maglalag tayo. Maglalag ako. Okay, tignan mo yung ano, heart.
Landi naman ng ano nito, ng carpet. Anyway, so yeah, uh, apat yung pupuntahan natin. Ito, bibili tayo ng ring, bibili tayo ng trinket, and bibili tayo ng gears. Okay, so nandito yung ring, dito kay uh, Harold Winston. Tapos, dito banda yung trinket. Tapos, dito naman banda, kita nyo naman yung mouse, diba? Dito banda is yung gears. Okay? Uh, meron nga pala ako dito, ito nakikita nyo itong damage done. Ito is add-ons to, makikita mo kung sino yung nagdi-deal ng damage. Okay? Marami yan. Marami kayo pwede makita dyan. Meron D P S, meron friendly fire, damage taken, and et cetera, et cetera. Pero itong damage done, never, hindi naman never, pero isang beses lang ata ako or dalawang beses lang ako naging top one na damage dealer sa dungeon. And pag nagta-top one ako, yung dungeon namin is twice, if not thrice, no, yung time niya para maklear namin yung dungeon. Kasi ang baba ng, ng gears ko, tas ako pa yung nagta-top one. So ano na lang yung iba, di ba? And minsan naman, I'm third or worst fourth. Fourth kasi yung healer hindi naman umatake yon. So basically, I'm last. Okay? <clears throat> So, titignan natin kung ilan ba yung gear score na makukuha natin ngayon. And hopefully, makapag-dungeon tayo later para ma-compare natin. Okay? Wala man tayong graph dito, wala tayong data. Pero, we'll see. Okay? So, nandito sila Jello. Tanong na natin sila. Hello?
Oo.
Ano pre? Ilan gear score to? Tingin mo?
Abot na ng limang libo yan. Kung kasama sa uh, finger saka trinket.
Ikaw, Ricky? Ay, salam.
five K ba? Hindi.
five K din sa inyo? Grabe naman.
five K na yan.
Sige, four nine, four nine.
Magpa five K yan.
four nine.
five K?
four nine ako, four nine.
Simula three five, five K, one thousand five hundred na dagdag?
four nine saan? four nine.
Okay, tignan natin. Okay, so bibili na ako ng... Ano bibilin ko? Dito muna, bibili muna ako ng ring. Pero hindi ko muna isusuot. Isusuot ko siya sabay-sabay. Okay? Natin, Geloids.
Oo, tama, tama.
Natin.
Suot mo na lang. Dito mo na isuot sa Stormwind.
Siyempre, naglalag ako <laughs> din sa dalaran eh.
Sige, sige. May ginagawa rin ako eh.
So, ayan, may ginagawa daw sila. So, bili tayo. Siyempre, hindi naman tayo basta-basta lang bibili. Bibilihin natin is yung kung ano yung nararapat para sa atin. Okay, so I'm looking for agility, damage, armor penetration, uh, stamina, intellect. Intellect is para sa mana. And also, meron kasi akong talent dito na, ayan o, yung attack, madadagdagan yung attack power natin based sa one hundred percent ng intellect natin. Okay? So, hanap tayo. So, Dexterous, Brightstone Ring, agility and stamina. Okay? Increase attack power, armor penetration, and haste. Haste is para sa casting time. Hindi ko masyadong kailangan ng haste. And I don't care about haste. Okay? Pero, i-consider natin to. A Triumph to, di ba? Emblem of Triumph, yes.
Kailangan ko na naman ng wool. Saan kaya pwede mag-set nito?
Ito naman is defense rating, dodge, stamina, strength and stamina, no.
Full? Wala.
Stamina, intellect, spirit, no.
Pwede mag-set nito?
And this one is stamina and intellect.
Gusto mo yung form yan?
Wow. Kasi dito kasi hindi pwedeng magkaparehas na item yung i-equip mo.
Kaya nga eh. Ano ba to, sir? Ano? Tawag dito?
Okay? So,
Leathering, ay leathering nga sabi ano?
eto na lang. Strength and stamina.
Clothing ba?
Wetlands meron.
Defense and dodge rating.
Ito.
Meron naman siyang dodge.
Wetlands?
So, not bad.
Ito, sundan mo 'tong ano 'to.
Okay? So, bilhin natin to. Oh!
Yes, ito.
Oo, nabili natin siya!
Send ko sa'yo Discord.
Nabili, <laughs> nabili natin siya. Shit, man.
Yan ata rin yung nakita ko kanina eh.
Clutch of Fortification. Okay. Nice. Nabili natin siya. Ngayon naman punta tayo sa susunod na vendor. Dito siya banda. Okay, so, uh, pupunta muna ako doon. Then doon ko na naitutuloy yung video kasi for sure, one hundred percent ako yung magka-crash dito sa Dalaran.
Ano? Oo. Ito nga yung kanina rin, pre.
So, I will save you all the troubles.
Pinuntahan ko to kanina, wala eh.
Then, para hindi nyo na, hindi na kayo ma- ma-bored. Okay, so I will be back. Hello, so guys, now we're here. We're back. Okay, nag-crash ako ng isang beses. Anyway, <laughs> whew. So, uh, ooh. Okay. Anyway, so nandito na tayo. Punta na, bibili na tayo ng ating um, trinket. Okay, so we have here Debbie Moore. Okay, siya yung nagbebenta ng trinkets and charms. Okay, so hanapin natin. Actually, kahit papaano alam ko na rin to kasi medyo pinagplanuhan ko na to, okay? So again, ayun ulit, Agi, um, stamina, strength, tapos armor penetration, damage, and basta yung pang-archer, okay? Mark of Supremacy. Yung Mark of Supremacy, Supremacy si Kuya nag-ano na ito, nag-suggest, okay? So we have Mark of Supremacy, Glyph of Indomitability. Indomitability. I don't know that. Uh, so dodge rating. We have here hit rating and haste. Tapos spell power. Okay? So we only have four choices. So definitely this one, attack power kasi to. Kaya bilhin natin yan. Boom. Okay? Tapos Glyph of Indomitability. This is dodge. Pero parang trip ko tong hit. No, never mind pala. Hit rating, haste. No, ito na lang. Dodge. Not bad. Not bad dodge. Okay, not bad. Yes. Boom. So, kung tama ang computation ko, kailangan meron tayong two, uh, kailangan natin ng two hundred ten na triumphs para mabili natin yung full set na armor na kailangan natin. So, we should have enough. Yes, we have two hundred twenty. Okay. So, now nabili natin yung ating rings and trinket. Ngayon naman punta tayo dito lang sa baba na ito para bilhin na yung ating armor. Okay? So, again, I will be back. Pa- Pakat-kat yung video pero mas okay na yun kaysa naman paghintayin ko kayo and also makita nyo yung embarrassing na crash moments. Okay? So, I will be back. Hello, so guys, ngayon nandito na ako. Hindi ako nag-crash. Okay? Kasi tawid, binaba ko lang naman eh. Pero, <laughs> I'll take it. Um, yon anyway, <laughs> I'll take it. Mali. Anyway, so nandito na tayo kay Matilda Brightlink. Okay, so, bili na tayo. I'm excited. I'm excited, excited, excited. So, we only have five choices. Yeah, we only have five choices. Emblem of Triumph.
Oh, Windrunner. So we're gonna buy the Windrunner set. Kasi yun lang naman, wala naman ibang choices dito eh. So we're gonna buy the Windrunner set. Okay. I don't think aabot tayo ng five K. Pero I think aabot tayo ng four five. Pero we'll see, okay? We'll see. Kita nyo yan guys, kita nyo. Lahat kulay green maliban dun sa isang socket, which is, I don't care, honestly. <laughs> Ayan. Ito, haste rating, I don't mind. Ito, lahat madadagdagan. This one is minus thirteen attack power, pero magkakaroon tayo ng critical strike rating. Okay, I'll take it any day. Okay, and also madadagdagan yung ating, uh, hit rating. Dito naman, mababawasan tayo ng attack power, pero magkakaroon tayo ng haste. And also madadagdagan yung iba nating stats, including gear score. Okay, so I'm gonna buy all of this. Okay, isa nito, isa nito, isa nito, and another one. Windrunner, okay, and boom. Now, kung okay yung computation natin, <laughs> yes, we, we only have ten. Sampu na lang, and we got the gears. We got the goods, man! We got the goods. Okay, so balik muna tayo sa Stormwind. Ta para dun tayo mag-equip-equip, okay? Balik tayo dun. So, again, I will be back. Hello, so hindi rin ako nag-crash, okay? Kasi konting lakaran lang yun. Pero usually kasi like ninety-nine percent of the time, nagka-crash ako kahit pa sabihin mong tawid kalsada lang yon, okay? Ngayon, nakikisama yung wow, hindi ako nag-crash, and that's good, that's good, okay? So ngayon, nandito tayo sa Stormwind. Yan. Puntahan natin sila, Jello. Tignan natin kung ano yung ating magiging gear score. Actually, excited na excited ako kung malaman and makita kung ilan yung gear score na itataas from three thousand five hundred. Ilan kaya yung da, ma, ya, lalala, nabubulol na ako. Ilan kaya yung idadagdag niya, okay? So, ako, four point five K. That's the, um, safest bet. Okay? Ewan ko di sa dalawang to bakit five K yung sinasabi nila. Punta tayo sa pwesto natin. Ayan. Tawagin na natin sila. Oy, dito na ako sa Stormwinds.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Yeah. Dito na, Stormwind. Ano, sure kayo five K yung ano nyo? Pero yung weapon ko, hindi naman ganun ka ano, ah, kataas ah. Kasi ang malat-, mataas na bigay na gear score, weapon, umaabot ng libo eh.
Teka lang, invite, invite, invite.
Invite dong.
Invite niyo lang.
Lo.
Ito pinagpasa-pasahan 'no, teka lang.
Dito ka, dito ka sa ano. Dito ka sa medyo tahimik.
Asan kayo?
Dito ka.
Tahimik, no? Sige.
Dito, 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 dito. Ito, walang tao dito. Tapos titirahin kita sa... Eh, saan ito?
Oy, tang ina mo, nagbibideo ako. Ina talagang.
Eh, P P V P kita, pre. Tirahin kita bigla ng sword. At pwede.
Uh, tang ina mo. Asan si Dongman? To, ano to?
Dongman, where are you, Dongman?
Nasa North Trend. Ano, diyan ka lang?
Oo.
Yeah. Ano, Geloids?
Kailangan three five five one, okay?
Mm, three five five one.
five one.
Okay?
Let's go. Teka lang, teka lang, teka lang, sinuzoom ko. O, sige, go, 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 go.
Ha. Let's go! Teka lang. Okay, okay. Game. Oh, di ba? Wala pa nga four, wala pa nga four five eh.
Naisuot mo na agad lahat?
Oh, ito na yung lahat. four two. Oh, di ba? Uh, pero not bad.
Limandaan lang?
Ano limandaan? Tanga, seven hundred din yun.
seven hundred pala.
Ay, hindi. Joke lang. Yung ring, yung finger ko pala. Bobo naman. Teka lang, teka lang. Yung isa pang finger. Pak. Nice. Tapos isa pang trinket. Pak. Yan. four four forty. Dexterous Brightstone Ring. Tama ba yung naka-equip sa akin? Tama naman. Ito, tama na yung mga naka-equip sa akin. Tapos, ito may use ba to? Ayan, may use. Tapos ito.
Nangyari sa pit mo, pre? Ba't wala kang pit?
Ba't wala akong?
Sa paa!
Meron akong fit ah.
Eh, ay.
Wala, adik ka ba?
Teka lang, inspect ko ulit. Hindi, I mean, hindi pa, hindi mo pa ginawang ano. Hindi ka pa nakabili ng feet?
Ay, yung kulay purple?
Oo.
Wala. Wala ako naman ako maki- Ay, hindi, meron ako nakikita sa ano, pero ang mamahal kasi. Try, teka lang, try kong bumili dun. Teka lang, sa auction.
Four? Loko-loko.
Teka lang, teka lang, try kong bumili sa auction ng fit. Pero ang taas ng damage ko. Wala akong buff. one two agad. Pagka ginamit ko yung aspect of the Dragon Hawk.
Ako sa, ako sa, ako sa ring, wala, wala na ako sa ring. Sagad na ako sa ring.
Okay, teka lang, bibili lang.
Tingnan mo yung ring ko.
Bili tayo ng fit. Mamaya, teka lang, teka lang.
Yeah, tingin, titingin lang din ako dito eh.
So, honestly, I'm a little bit disappointed kasi inaasahan ko four five.
Wala akong pwedeng bilhin eh.
Pero, four four forty is close enough.
twenty-seven K. Go.
Hindi ko talaga, hindi talaga ako nag-iisip ng five K. Like, no. Sila lang, sila lang nagsasabi na five K. Naaabot ako ng five K. Pero hindi ako aabot ng five K kasi yung weapon ko, yung primary ko, yung pole arm ko is color blue pa lang. Hindi, hindi siya color purple. Ito, nakakalut ko lang neto like mga two days ago. Okay? And also yung feet ko is hindi pa siya purple. Okay? So palitan natin yung ating feet. Tignan natin kung may meron tayong makikita. So this is road to four thousand five hundred.
Gear score, okay? So, may, ay, mail na feet. Boom. Epic. Boom. Oh, kamamahal naman pala nito, sir eh. Ano ba? Attack power, critical strike, armor penetration. This is what I needed. Wow. Spell power. three hundred seventy. Ito, spell power, spell power, rock steady. Attack power, critical strike, <laughs> putang ina ang mahal. Armor penetration. Boots of Shackle. Okay, never mind. This one, gear score forty. Ah, okay. So, ito lang yung ating mabibili. Should we go for it? Should we go for it? Para lang maging all purple tayo. Should we? Hmm. Tignan pala natin kung makakakyo na tayo sa yung sa mga dungeon na hindi tayo pwede. Come on, please. Oh! Pwede na tayo sa Forge of Souls. Pwede na tayo sa The Forge of Souls. Teka lang ha, maglili maglilib muna ako. Yes! Yes! Pwede tayo sa Forge of Souls. Tsaka sa, ano yung isa? Trial of Champion. Mm. According kasi kay Kuya, ang weapon, <coughs> excuse me, ang weapon drop or ang dungeon na nagda-drop ng weapon ko is itong Pit of Saron tsaka Halls of Reflection. Pero the Forge of Souls, kaya ako excited dyan kasi, well, milestone siya. Nabuksan natin. Makakapasok na tayo. Ibig sabihin, we're good enough. <laughs> We're good enough. Apparently, we're good enough. And also, Forge of Souls is yun yung favorite na dungeon ko dito sa World of Warcraft even before pa ako maglaro. Paano nangyari yon? Kasi yun yung lagi ko nakikitang pinapasukan na dungeon ni Kuya. Okay? Katulad sinabi ko, si Kuya is about a decade na siyang naglalaro. So, sa tuwing may kita ko siya naglalaro, for some whatever reason, Forge of Souls yung nilalaro niya or Forge of Souls yung niraran niya na dungeon. Kaya, yun yung favorite ko. Tsaka yun yung may ulo, sumisigaw ng pride, anguish, and pain. Yun yung may ganun eh. Ang ganda lang kasi. Anyway, yeah, I'm nerding out. Anyway, so, should we do it? Should I do it? Madadagdagan tayo ng ninety-eight armor, forty-six attack power, which I don't think is significant increase yon. Plus three agility, intellect and stamina mataas, critical strike and armor penetration. And also, meron siyang socket. Okay, so, I, you know what? I don't even care. I don't even care. Let's buy it. Let's buy it. Buy out. Buy out. Buy out. Let's buy it.
Okay. Take all. Yes! We got it. four thousand five hundred. Oy, okay na. four thousand five hundred na yung gear score ko.
Ayos.
So, bali, ang kailangan ko na lang palitan pala is yung aking back. Yung back ko is color blue pa rin eh, oh. Wala bang ano yan?
Halika dito, halika dito, halika dito, halika dito.
Bakit?
Nasaan ka? Halika, labas ka, labas ka.
Andito, sa labas lang. Dito sa labas.
Sumunod ka sa akin.
Bakit ba?
Hmm, taena.
Ano yan? Ano yan?
Dito, dito, dito.
Ano naman ba yun? Sana naman kaya ako dadalhin na itong buwisit na to. Tignan sana natin kung merong maganda. Pero mamaya, tignan natin kung merong maganda ano, back doon sa auction.
Pasok ka dito.
Bakit?
Pasok ka dito.
Ano ipasok mo dito?
Andito na ako. Anong meron dito?
Oh, dito. Sa itong pinindot itong Lieutenant Tristia.
Lieutenant? Anong meron dito?
Oh, 'yan next mo. Ayun yung back, oh.
Ah, ayun. Eh, wala naman. <laughs> Wala naman itong honor points eh.
Ayaw ayaw mo mag-P V P 'di ba, oh.
Hindi, I mean, meron akong honor points pala.
Manahimik ka kulay blue 'yan.
two hundred eleven. <laughs> Ah, puta, nandito pala yung mga back.
Oh, manahimik ka diyan. May mga armor din diyan pre. Ayos ba?
Eh, alam, pre. Mukhang gusto ko ng P V P, ah.
Wag! Putang ina. Subukan mo lang kahit subukan mo lang isang beses, dali.
Ito, oh.
Tara battleground.
Teka lang. Teka lang. Teka lang, puta.
Lagyan mo na.
Siyempre, ano yun? Content yun. Teka lang, isihan nyo lang. Tinitignan ko ka meron. Puro stamina talaga to?
Ikaw nga Ricky, ikaw nga.
Ay, hindi. Stamina intellect. Walang A G.
Merong Tignan mo muna, tignan mo muna. Wala bang A G?
Walang A G.
Wala. Eto pa, ah, Tolits madami diyan. Silipin mo lahat, silipin mo lahat.
Ah, okay.
Wag lang dito sa right side. Tangina peke.
Wala eh. I mean, merong iba, pero hindi na siya back.
Ah, oo.
Ay, hindi. Ayun nga. Ay, ayun nga. Sabi ko nga, meron nga, meron pa nga iba. Ay, pares lang ata. Armor, stamina, intellect.
Pang-akin lang ata yan.
Stamina, intellect, hayo.
Anyway, teka lang. Anyway, so that is it guys. Naalala ko wala na nga pala tayong gold, eight hundred na lang. So, kahit pa meron tayong makita sa auction, hindi rin naman natin mabibili yun. Okay? And also, yeah, this is bad. Meron lang siyang critical strike rating. Ilan na pala yung critical strike natin? Crit chance natin is twenty-seven point eight six percent. Really? Power natin, three K. Woohoo! Mm-hmm. Yes. Yes. Pet attack power by six hundred. Nice. Not bad. Wala akong buff. We have one two five six base. Tapos fourteen twenty-six na maximum. So, tignan natin. Buff tayo ng konti. Okay? Uh, ito yung usually binabuff ko eh. So, may, oh! Oh! Wala pang buff yan kay Ricky. Oh! Wow! Tagal ng cooldown na itong trinket ah. Tagal ng cooldown ah. Pero kita nyo yun, dalawang libo. Wow! Wow! Oh, I'm so, I'm curious to see kung ano magiging damage done natin. Okay, so anyway, that is it for the video. Unfortunately, hindi na, hindi na umabot kasi masyado nang mahaba yung video, okay? So hanggang dito na lang yung video, hindi ko na kayo papat ibo, ibo-board pa, okay? So hanggang dito na lang yung video. four thousand five hundred, we got it. Achieved, okay? Uh, that is it for the video. Thank you so much sa panonood. My name is C J. And yeah. Marami pang, uy, ano ba? Baka may napindot ako bigla. Marami pang ways, no, para magpa-item dito sa, <clears throat> excuse me, dito sa World of Warcraft. Kasi kung makikita nyo, may iba't ibang currency tayo. Meron tayong Emblem of Frost, meron tayong Emblem of Triumph, Honor Points, tapos meron pa tayong Emblem of Valor or Medal of Valor ata yun, and so much more. Okay? Also, meron, we have the website. Yung website, pwede kang makakuha doon ng points, no? Once na magkaroon ka ng one thousand achievement points. And makukuha mo is between zero point five, pag unang-una ka lang, tapos pag yung max rank ka na sa website nila, according sa website, is, I don't know, may, maybe one point ata per day or two points per day. Binabase nila yun sa achievement points mo. So, mas madami ka achievement points, mas mataas yung points na makukuha mo per day. Okay? Anyway guys, that is it for the video. Maraming maraming salamat sa panonood and maraming maraming salamat sa akin sa pag... Maraming maraming <laughs> salamat sa akin. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa journey na to para makita natin or sa, sa paglalaro ko. And also para makita yung idinagdag na gear score. Okay? So, we started from the bottom. Now we're here.
Yeah! Anyway, so still, this is not the end game for us. We still have we still have a lot of um, things to do dito sa World of Warcraft. Tapos we still have a lot of dungeon grindings to do. We still have we still have a lot of um, contents to unlock. Ba't ba ako nag-i-English? Hindi ko alam, pero basically marami pa tayong ano gagawin dito sa World of Warcraft. Okay? Anyway, that is it for the video. Maraming maraming salamat sa panonood. Once again, my name is C J, and I will see you all in my next video. Okay, let's go.